Hello guys. Cleaning muna ang lola nyo habang rest day. Nalilinis ako dito kasi rest day ko. Lilinis ko yung stairs namin. O, kasi masyadong malikabok. Ililinis ko. Ayan. Shout out kayo dyan. Nililinis ko yung ano, hagdanan namin kasi walang, walang naglilinis talaga. Walang maintenance dito na tagapaglinis. Eh, hindi ko na maatim ang dumi ng inaakyatan ko. Yan, kasi yan. Oh, hanggang doon. Ay, malabo. Yan ang pintuan namin. Yan ang basura ko, naka-ready na. Ang washing machine ko nasira. Diyan ko na muna i-stock. Ito hanggang baba yan, oh. Hanggang doon yun. Pero hanggang dyan lang ang lilinisan ko. Hanggang dyan lang. Lalabo yung aking ano. Hanggang dyan lang ang lilinisan ko. Mula dito. Ayan. Grabe, ang init. Tagaktakan ng pawis ko talaga. Grabe. Tingnan mo naman ang lola nyo sa pawis. Hi! Tingnan mo ang lola nyo ang pawis, oh. Kasi ang init. So guys, saan ko kayo ilagay dito? Dito na lang. Para makita nyo ako. Linis muna ang lola nyo, ha? Yan lang kayo. Linis mo ang lola nyo. Kasi walang ibang maglinis. Sobra, ang sobra ng alikabok.
Kasi nag-holiday ako, so ngayon may time ako maglinis. Pag talaga pag gusto ko, may time ako, ililinis ko to dito. Mabawasan pa ng ano, alikabok. Hirap mag ano, maglinis. Hindi ko ma-attend ang sobra ng dumi ba. Kahit na nga yung hagdanan namin, tapos ano, sobra pa ng alikabok, madumi. Kaya hanggang doon ang lola niyo maglilinis. Bababa ko na. Magluluto sana ako, is ako muna magluto. Kasi para isang linisan ko na lang, tapos pagtapos ko, maligo na ako. Kasi sa sobrang ng dumi. Pangit na nga ang hagdanan namin, marumi pa. Lalong pumangit. Hmm? Kapal ng alikabok. Oh, grabe. Kunin ko yung basura ko. So dito ko ilalagay. Pinagwalisan ko. Hi guys! Panoorin niyo ang lola niyo. Ano, ng basura. Dami oh. Daming dumi oh. Grabe. Hindi ko na maatim ang ano. Umaakyat ako, parang pakiramdam ko eh, nangangati na ako sa dumi.
Di ba guys? Ang dumi. Ganito si Lola pag ano, naka-day off. Linis-linis. Kung hindi, linis-linis, laba. Hindi rin nakapag-day off kasi linis pa rin ang linis. Hi guys! Musta na kayo? Samahan niyo na lang ako sa aking paglilinis. Panoorin niyo na lang Lola niyo. Nagkaroon ako ng time na naman ulit na magwalis dito sa stairs namin. Oh, pawis ko, oh. Sobra init. Sobrang pawis. Buhos ko sana nga ito, buhusan ng tubig. Kaso may mababasa doon sa baba. Wala kaming abusan ng tubig ba. Kaya pag ano, kinuha dito yung labhan ko, ah, hirap na hirap. Para makitid yung bintana.
Dumi. Ito natin. Hindi makadikit na. Diba? Malinis na. Buhusan ko sana ito ng tubig. Kasi magbaba naman yung ano sa ilalim. Makapagalitan ako ng mga border sa baba. Oh, yung dustpan mo. Violet ang color, naging itim na. Oh, guys, ang init. Mga buhok. Baho ng basura ko. Baho niya to kasi gawa ng mga ihi ni Charlie.
Init. Sobra. Tingnan mo naman guys ang itsura ni Lola nyo. Ah, ang init, grabe. Ay, kamusta na si kayo dyan? Shout out kayo dyan. Ang mga nanonood. Linis-linis lang pag may time. <laughs> Grabe. Yung aso ko naman, di mapakali. Ano? Hmm. Ayan siya, oh. Hindi siya mapakali. Ano, Charlie? Niliguan ko na yan. Siyang isa ang unang nasikaso ko. Diyan ka lang, Charlie Putpot. Ano? Ha? Mangungulit ka rin? Ay, puso. Naayos ko na yung camera ko kasi ano. Dumi ko. Grabe ang dumi ko, oh. Ay, sobra ang ano. Ito yung room ko. Kalat-kalat pa rin. Yan. Walang tigil ang lola niyo kalilinis. Yan ang pinakasala ko. Yan. Teka lang, Charlie, ha? Ayusin ko lang to. Diyan ka lang. Hmm. Linisan ko naman to.
Ano? Charlie Potkot. Ano? Asan na yung string mo? Pabango ikaw. Ah. Nako. Tayo, tayo. Stand, stand, stand. Stand, tayo. Stand up. Stand. Tingnan natin. Okay na. Si Pampers na. Charlie. Charlie. Charlie, Charlie, put, put. Charlie, put, put. Magpalit ng pampers.
Pampers ka kasi baka umihi ka. Kalilinis ko lang ng sahig. Kamamap ko lang ng sahig. So, mag-pampers ka. Malikot! Malikot! Malikot. Ayan. Palabas na mga tuloy mo. Not so long ago. La, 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 la.